Ngayon, bumibili na ako ng ham at keso na walang takot na masira. Wala nang sayang. So, guys, tingnan nyo. Taya ko nangyari na ito sa inyo. Bumili ka ng keso o ham at naging sira sa ref. Ang kinaugaliang kumonsumo ng mga ito, alam ang bilis masira. Minsan kukunin mo sa ref para sa recipe at may hindi magandang sorpresa. At ito'y hindi maganda, tama? Kaya ipapakita ko ang simple na solusyon. Ituturo ko ang hakbang at hindi na ito mauulit. Dito, kakailanganin namin ng dalawang lalagyan, may takip at malinis. Isa para sa keso at isa para sa ham. Dito nagkakamali ang tao, nag-iimbak sa iisang lalagyan. Kailangan mo mag-imbak sa iba't ibang lalagyan. Bukod na mas organisado, walang panganib na magdulot ng sira sa isa't isa. Ngayon gagamit na rin kami ng papel tuwalya. Kung wala kang papel tuwalya sa bahay, pwede rin ang napkin. Pareho lang ang resulta, ipoposisyon ang tuwalyang papel ng ganito. At ilagay ang keso at ham sa papel. Gawin ito sa parehong lalagyan. Maraming mga recipe ang pwedeng gawin sa ham at keso. Fillings sa pizza, merienda, sandwich, at marami pa. Mahal ko ang lahat ng ito. Pero kapag hinahanap ang ham at keso para ubusin, panis na. Kahit sa ref, nasisira ito agad. At hindi maiiwasan ang waste. Matapos ilagay ang hiwa sa bawat lalagyan, isunod ang papel na tuwalya. At magtatagal ito sa ganitong paraan. Nakikita mo ba ang kahalagahan ng ganitong paraan? Makakatipid ka, hindi masasayang ang ingredients, at tatagal ito. Kaya ito ang tip ngayon. Umasa ako na nagustuhan nyo. Yakap at sa susunod na video.